Ang uh, pag-endorse niya, uh, nagpapakita yon ng kanyang uh, desperation uh, para isalba yung kanyang uh, sarili kasi kapag uh, makonvict siya, eh, uh, matatapos na ang uh, kanyang uh, ambisyon
Ito mga boss, at panoorin po natin ang mga banat, no, ni Kabataan Party List Representative Raoul Manuel dito sa pag-endorso ni V P Sara Duterte sa mga senatorial candidates. At tinawag kasi ito mga boss ni uh, Manuel, no, na desperate move daw o uh, ibig sabihin desperado daw ang hakbang na ito, ano po, ni V P Sara para daw isalba ang sarili sa impeachment, no? At sinabi pa ni Manuel na kumikilos na si V P Sara, no, para sa target niyang sapat na bilang ng mga senador na tatayong huwes, no, or uh, mga judge at boboto para maabswelto siya sa kinakaharap na impeachment case. So sinabi pa ni Manuel, oras daw na makonvict si V P Sara sa impeachment trial, eh wala na, matatapos na ang karera nito sa politika. Sige nga, sabay natin panoorin itong uh, sinabi ni uh, Kabataan Party List Representative Raoul Manuel.
para uh,
Balikan natin. Uh,
sa bahagi ng impeached uh, Vice President, uh, kailangan niya ng uh, sapat na bilang uh, para hindi siya i-convict uh,
dapat majority ng mga senator, no, uh, papabor uh, uh, na magno, no, para i-impeach si V P Sara, dapat makakuha ng malaking boto ng mga senador ang bise.
kapag uh, matuloy na ang impeachment trial sa Senado. Kaya uh, tingin ko ang mga ine-endorso niya, yun yung mga tiyak siya na hindi siya uh, i-convict. At uh, kasama dyan yung uh, dalawang uh, tumatakbo ngayon for uh, senator. Kaya ang uh, pag-endorse niya, uh, nagpapakita yon ng kanyang uh, desperation uh, para isalba yung kanyang uh, sarili kasi kapag uh, makonvict siya, eh, uh, matatapos na ang uh, kanyang uh, ambisyon para uh, magpatuloy pa sa uh, public uh, service or elected na public office.
Ayun, no, yun po ang uh, bahagi lamang po, no, na pahayag ni Kabataan Party List Representative Raoul Manuel. Pero, no, mga boss, inamin po ni uh, Vice President Sara Duterte ng kanya daw pag-endorso sa mga senatorial candidates ng partido ng kanyang ama, no, na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay dahil rin daw, no, sa pagkakaaresto at pagkadetine ng dating Pangulo sa The Hague, no, doon sa the Netherlands.
Aminado naman ng Vice Presidente na dati wala siyang plano talaga na mag-endorso, no, ng uh, kahit sino mang kandidato ngayong eleksyon. Ano, dati niyang uh, sinabi ng Vice na dati na daw siyang na-scam noon, no, sa kanyang pag-endorso ng kandidato. Kasi uh, ayon kay V P Sara, personal rin daw na humingi ng tulong sa kanya ang uh, kanyang ama na i-endorso ang uh, mga senatorial bets sa ilalim ng P D P Laban, mga boss. So, paliwanag pa niya na nagkaroon ito ng hindi magandang karahasan noon sa pag-endorso ng mga kandidato last uh, national and local elections. No, bagamat hindi naman sinabi ng Vice Presidente kung sino ang kanyang tinutukoy. Nagpartner na po si P B B M noong twenty twenty-two elections sa ilalim ng kanilang tambalang Uniteam Tandem, di ba? So kasi si F P R R D na ama ni V P Sara kasalukuyan po ngayon nakadetain, no, sa The Hague, mga boss, dahil sa kasong crimes against humanity. So uh, kayo po, no, anong reaksyon ninyo dito sa sinabi ni Manuel na desperate move daw itong hakbang ngayon ni Vice President Sara Duterte para daw isalba ang sarili para makakuha ng maraming senador na uh, na pro Duterte? Uh, sige kayo ha, mag-comment kayo sa ating comment section at kung kayo hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, hit subscribe.